Yan mga guys, ito yung view oh, ng mga building, ang ganda oh. Yan. Habang naglalakad tayo doon sa kabila, pinapakita muna natin yung mga view dito para maganda. Ang ganda ng view. Kaya lang walang tubig na umaagos eh. Dati may tubig yan dyan eh. Ayan mga guys, oh. Ang ganda talaga ng mga view rito. Sarap maglakad kahit mainit. Hindi natin nararamdaman yung init dito kasi malapit tayo sa dagat. Kasi medyo mahangin. Kaya lang mas mabilis magpaitim sa balat ito pag ganito yung klima na malapit ka sa dagat. Ayan, oh. Ayan mga guys, nandito yung ating mga gwardiya rito. Inaayos nila yung mga nasira rito ng mga bakod. Ayan, tinatalian nila ngayon para hindi naman makapasok rito kasi yung iba natin mga kababayan dito, yung mga makukulit, binabaklas siguro. Kaya ito, tinatalian nila.
Kasi marami ng awang-awang eh.
Ayan oh, ang dami, mga sira. Ayan oh. Hanggang doon sa kabila mga kabayan. Ayan. Kasi ito bakal to siya, tubular. Ngayon, tawag dito, fixed screw naman tong ginamit. Kaya lang, hindi, nasa tagal din ng kwan. Saka yung iba dito, yung mga kababayan din natin na mga pasaway din. Minsan, nauuga nila, nababaklas na kasi sa tagal ng panahon din, nabubulok yung kahoy kaya natanggal.
Ayan, sinimulan na po yung
Ayan, dito naman tayo sa kabila. Ayan o, nilagyan na nila ng mga bakod na konti-unti.
Tingnan niyo mga kabayan.
Ayan si Daddy D. <laughs> Ngayon kami magka-partner ni Daddy D kasi wala si Si Rex Adventure, wala. Ah, shout out kay Rex Adventure. <laughs> Si Ray Adventure.
Ay, maliban dyan mga kababayan, kila Sir.
Ayan. Ah, ito pa, naghahakot tuloy si Sir.
Mga nagagalaw, sila na nagagawa na rin.
Ayan.
Sige lang ang ganda.
Tuloy-tuloy yung biro mo mga guys. Oh, ito, ang daming mga bakod na mga nagbagsakan na dito. Ngayon, ang ginagawa na nila ay tinatalian nila rito.
Dami na kasi talagang awang.
Daming mga awang.
Oh, ang dami na hanggang dun.
Hanggang doon sa dulo.
Oh. Dinadaanan kasi ng mga nagja-jogging to eh.
Oo nga eh. Ayan.
Ah, tayo tayo.
Ayan, ang lalaki ng awang oh. Ayan. Hanggang dito.
Tulong-tulong para maibalik ang
Hanggang dito yung mga guys. Hanggang doon sa dulo, ang daming mga awang. Ayan yung mga kahoy na mga naka-stock lang dyan.
kasi marami na talagang awang mga kababayan.
Para maibalik naman doon sa dating pwesto.
Iba naman, halos nabutan na. Ayan, tingnan mo idol, oh.
Dami.
Dami na, oh.
Ayan oh. Parang yung iba nga wala na eh.
Wala na, oh.
Baka pinanggatong na nila.
Grabe, oh.
Ayan, yung ating mga kababayan din dito, nagja-jogging din. Ayan.
Ayan po, dito ngayon mga kababayan, ay nakita sa may sidewalk ng Remedios area to. Oh, Remedios area.
Remedios area nga. Sa pastry na to eh.
Oo. Sa may Manila Bay.
Ito, dito na yung dulo na yan ay kuha na yan.
Ay, salamat po sa si Papa Lon Vlogs mga kababayan.
Nandito tayo ngayon sa pastry na sa Quirino.
Lalo na to, yung lalaki ng awang, oh.
Ayan oh. Lalaki ng mga awang mga guys oh.
Ba? Kahit sarado, pwedeng pasukin.
Ha? Pwede pasukin.
Dahil ang lalaki na ng awang.
Ayan.
Oh, ayan, oh. Kaya nito, oh, idol, oh. Ganyan, di ba?
Ayan.
Kasyang-kasya na yung tao dyan.
Kasi yan ah. Ayan yung mga bakod nila.
Oh.
Ayan ah. Nakalapag.
Ano? Kaya mismo security guard na yung gumawa ng paraan, eh, no?
Oo. Eh, pag hindi nila ginawa ng paraan din, sila rin ang kawawa sa ka-duty.
Oh, sila rin kawawa kasi sila yung nagbabantay dito, eh.
Oo. Para safety din sila sa kanilang trabaho. Kasi hindi mo sabi yung mga ibang kwan dito. Ayan.
So, ito po yung pinaka-sidewalk sa may Remedios area sa may Manila Bay, mga at nakikita nga po natin yung mga security guard na kung saan sila na po mismo dahil marami na po talaga yung nababaklas na mga bahagi ng monopis dito nga po sa may area ng Remedios.
Lakad-lakad muna kami dito sa kwan dito sa papuntang pastry na. Ayan na guys, tanaw na yung pastry. Sakop na ito kasi ito Remedios na. Ayun kabila na, ang kabilang kanto. Susunod na kanto ay kuwan na yung Quirino Avenue. Oh.
Bakit sarado? Alam ko open dito eh.
Wala, sarado. Yan mga guys, putulin ko na to. Tayo uwi na rin, hapon na. Sa lahat ng mga subscriber ko at sa mga viewers ko, ingat po kayo at God bless.
Ayan, atin lang Si Idol PAPA LON Vlogs regarding sa mga
Hanggang dito lang muna. Bye-bye!